Nag-set ng meet-up si Moira na magpara magkita si Zoey at ang real father niya na si Doctor Benitez. Ngunit hindi nito sinipot si Zoey at saka si Moira. Bagkus kinausap nito si Annalyn, kinongratulate na napakabata pa na maging neurosurgeon at ito'y inupiran na doon magtrabaho sa kanyang ospital. Ngunit tinanggihan ito ni Annalyn dahil unang-una ayaw niyang iwanan ang kanyang father na si Doctor Tanyag dahil sa, sa kalagayan at saka ayaw niyang iwan si Zoey. Si Zoey naman ay gumawa ito ng paraan kung paano niya makausap ang kanyang real father na si Doctor Benitez. Ngunit di siya matanggap nito bilang anak dahil mayroon na daw siyang sariling pamilya. Bagkus ay pinabalik siya sa kanyang tatay na si Doctor Tanyag. Di matanggap ni Zoey ang rejection ng kanyang real father, kaya iyak siya ng iyak. Agad naman siyang pinayuhan ni Moira na kanyang ina. At sinabihan siya nito, hayaan mo na kung hindi ka tanggap ng inyong iyong real father. Tandaan mo, mas matalino, mas matalino ang kinikilala mong papa, mas mayaman pa si Doctor Tanyag kaysa sa totoo mong ama. At sinabayan si Zoey ni Moira na nakatungtong ka na sa kalabaw, babalik ka pa sa putik. Si Annalyn naman, si Annalyn naman, habang busy sa paghahanda, ay binalitaan siya ng kasamahan sa ospital na medyo may pagbabago na at medyo okay-okay na daw ang kondisyon ni Doctor Tanyag. Kaya agad itong nag-ayos ng mga gamit na dadalhin kay Doctor Tanyag o papa niya. Habang papunta siya sa loob, hinarang siya ni Zoey na pinagbawalan ulit siyang makita ang kanyang papa o si Doctor Tanyag. At pinagsabihan siya nito, ako lang ang dapat makita o marinig ang boses ko ng aking ama pagmulat ng kanyang mata. At saka ito'y malaking banta naman kay Annalyn na sinabi sa kanya ni Zoey at balik ugali naman ito kay Annalyn. Bumalik ang kamalditahan ni Zoey nang na-reject siya ng kanyang real father. Kaya abangan natin bukas ang kaabang-abang na episode ng Abot Kamay na Pangarap. Maraming maraming salamat guys. Sana panoorin niyo ulit ang video ito.